Good morning, mga kababayan, this is Chan sa Magsakang Gala. Nakikita niyo ito, mga kababayan? Yan. Paa yan ng isa nating kababayan na mayroong mataas na blood sugar, may diabetes. Nagkaroon siya ng sugat sa paa at hanggang unti-unting nabubulok ang kanyang mga laman. And then, pinutol ng doktor para hindi na to kumalat pa. Ngayon, hindi to, matagal itong gumaling. Ngayon, binigyan namin siya ng Acid Guard Plus. Ito mismo. Ito yung pinanguhugas niya araw-araw. Just imagine, hindi ko na ipapakita yung actual talaga ng picture, yung simulang picture pa lang, makikita mo yung sugat kasi syempre, maano tayo ni Facebook, magkakaroon tayo ng violation. Ito lang ang ginamit niyang panghugas, mga kababayan. After 4 months, tignan nyo. Ayan, apat na daliri, hinlalaki na lang ang makikita natin dito sa paa niya. So isang patunay na effective to pagdating sa mga sugat na hindi gumagaling. And then pangalawa, nakikita nyo to, mga kababayan. Ang kababayan natin ito, merong maraming sugat sa likod. Napakarami. Actually, pagaling na to eh. Mas sana hindi namin nakuha yung mas malala pang picture niya. Hanggang mukha yan. Tingnan nyo ngayon, kasama na ng iba nating mga coaches. So gumaling na, nakakangiti na siya sa camera. So nawala, isa rin yung patunay na maganda ang produkto natin. And then isa pa, ito yung kababayan natin na meron inflammation, namamaga, hindi makalakad ng maayos dahil sa taas ng uric acid, hindi rin makalakad ng, basta hindi siya makalakad ng maayos. Dahil din sa ating Acid Guard Plus, sa pag-inom nila nito, na solusyonan. So mga kababayan, effective ito, very effective. At kung ako sa inyo, mag-avail na kayo dito, makakatulong to sa pangkalahatang kalusugan natin. Ingat po kayo palagi.